Hello guys, have a great day sa inyong lahat. And happy Sunday everyone. Dahil linggo ngayon. So, tayo ay uh, magkakape guys. So, samahan nyo ako guys. Okay, so malapit lang dito sa uh, bayan namin mismo dito sa Cabatuan. Okay, so punta natin ngayon ang coffee shop ng ating kaibigan sa SHUKUFUKU po. Ah, uh, matatagpuan po yan sa uh, Rizal Ilowood Street dito mismo sa Cabatuan, Iloilo. So guys, samahan nyo ko. Uh, ito lang muna ating pag uh, ating pagbablog ngayong araw nito. So tara, samahan nyo ko guys. Punta tayo doon. Okay. So saglit lang, ay medyo maraming uh, sasakyan. So hanap tayo ng tiyempo at tayo'y tatawid. Okay, so ayan na. So welcome po sa aking motovlog, R B po ang inyong lingkod. Samahan nyo ko guys, magkakape tayo doon. Eh, ito mismo sa ating bayan. Ito ay malapit lang guys ha. So dito tayo ngayon guys sa Barangay Benguet, Cabatuan, Iloilo. Alright. Malapit sa Catholic Cemetery. Yan guys. Actually, pista ngayon dito sa Barangay Benguet ng uh, sa Cabatuan.
So happy vista sa inyo lahat dyan, mga taga Bing, uh, Bang, Barangay Bangued. So dito na tayo sa kung saan located yung, kung saan nakalocate yung <laughs> ating pupuntahan na coffee shop dito sa Rizal Ilawood Street, dito mismo sa aking bayan, sa Cabatuan, Iloilo. Kunting biyahe lang guys. Okay. So guys, pwede kayo pumasyal dito sa Cabatuan. Okay. Kung dadaan kayo dito, so pwede kayo mag uh, coffee muna. Okay. So dito na tayo guys. Okay. Ito pumunta. Simpleng coffee, simpleng coffee shop lang to guys, pero napakasarap ng coffee dito. Okay. So located po yan sa Rizal Ilawood Street, Cabatuan, Iloilo. Malapit po yan sa Puregold ng Cabatuan. Ito, si Ma'am Jam. Hello Ma'am. So yan na. Yun ang way. Ito yung mga uh, mga ano niya. Yung mga pwede nyo pagpipilian. Ayan. E, sa inside ng coffee shop ni Ma'am Jam. Yung alright, tara. Uh, tingnan natin yung pwede nyo pagpilian guys. Hala, yun. Kung may mga drinks, uh, may gusto nyong uh, mga juice drinks, uh, pwede dyan. Dito, SHUKUFUKU located at uh, Rizal Ilawood Street, Cabatuan, Iloilo, Fransang. Ayan ang uh, harap niyan, guys. Okay. So ito po ang inyong uh, pwedeng uh, pagpilian kung uh, gusto nyo i-try. Okay. Yung mura-mura lang, abot kaya guys.
SHUKUFUKU Passion Cafe guys. Okay, yan ang mga base nila, milk based. Yan, pwede nyo i ano sa inyong uh, coffee add-ons. Yan. Sa Shoko uh, Fuku Passion Cafe. Ayan. Yan ang add-ons. Mga pwede nyo pagpilian guys. Ito naman yung mga drinks nila. Ah. Okay. Merong blueberry, no? Green apple, ah, strawberry. Ah, uh, dami yung pili kayo mapilian, no? Ayan mga ano niya. Uh, bisitahin nyo lang dito guys ang coffee shop niya, SHUKUFUKU Passion Cafe po sa Rizal Ilawood Street, Cabatuan, Iloilo. So akin, uh, titikman natin yung uh, recommend ni ma'am sa akin, yung uh, salted uh, uh, salted caramel latte niya. Yan ang mga pwede nyo pagpilian guys, ha. Di ba mura lang at atabot kaya? Matitikman nyo ng pinakamasarap na coffee mix ni Ma'am Jam. Yan. Okay. So, dyan pala guys, ah, ah, meron siyang uh, nirecommend sa akin. Try ko daw yung uh, uh, yung salted caramel latte niya. Okay. So guys, pwede kayo mamili dyan sa inyong mga gusto nyong bit nyong mga co uh, coffee mix.
Okay. So, diyan pala guys, ha, uh, binibiro pa kayo ni binibiro pa ko niyan dyan ni ma'am. So actually mabait si ma'am guys. Ah, so saan kayo? Hindi pa kayong uh, wala na kayong hanapin. Alright. Napakasarap na coffee. Dagdag na yon ang napakabait na uh, may-ari ng coffee. Okay. So ito. Tinitimpla na yan yung coffee ko guys. Yan. Yung salted caramel. Salted caramel latte. Ni ma'am. Actually guys, pangatlo ko na itong mga beses na pupun-, uh, pumunta dito. So, binabalikan ko to dahil napakasarap na coffee na tinikman ko guys. Alright. So ngayon, ang pinili ko yung salted. Try na din natin yung salted caramel uh, latte ni ma'am. Right? Diyan pala guys, uh, nagkikwentuhan kami ni ma'am kung saan siya ay uh, humuhugot ng lakas at inspirasyon sa paggawa ng uh, ganitong business. Okay. Okay, so na-inspire din pala siya ng sa kaibigan niya na mayroong coffee shop, yung malaking coffee shop doon sa mismo sa Metro Manila. Eh, tatlo na daw yung uh, branch nila doon, yung friend ni ma'am. So pagbalik niya dito sa Iloilo, so na-try niya ito, uh, business.
Okay. Kaya ito ngayon. Actually guys, maliban sa coffee shop, meron din siyang mga boutique dyan. Ang nakikita nyo sa likod. Hmm. Kaya nga passion guys eh. SHUKUFUKU Passion Cafe. Okay? Meron din siyang boutique dyan sa likod. Mamaya ah, pakita ko yung mga product niya na pwede nyo pagpilian. Lalo sa mga girls, meron din siyang pang boys dyan. Alright. Diyan guys, nagkikwentuhan kami dyan tungkol sa buhay niya. Okay. Paano siya mga nag-umpisa, paano siya nag-start sa business na ito. So guys, uh, kung dumaan kayo dito sa Cabatuan, pupunta kayo ng Maasin or Janiuay, na kung makadaan kayo dito mula sa city or saan man kayo naroon guys, kung dumaan kayo dito sa Cabatuan, sa aming bayan, so bi-, pwede nyo bisitahin ito, yung coffee shop ni Ma'am, SHUKUFUKU Ka-, Passion Cafe, located at uh, Rizal Ilawod Street, Ili, uh, Cabatuan, Iloilo. So ito guys, uh, uh, pasukin na natin yung uh, boutique ni Ma'am. Uh, sa mga girls, yung magdidibo dyan, alright, yung uh, magsi-celebrate ng uh, bonggang-bonggang birthday nyo guys. At uh, naghanap kayo ng mga gandang mga outfit. So dito na lang kay Ma'am. Punta kayo din dito sa boutique ni Ma'am. SHUKUFUKU po. Ha? Ayan. Tinatanong ko si Ma'am kung uh, saan pwede dito. So sa Libo, uh, girls ha, pwede pwede dito. So dito sa loob, marami kang papilian dito guys. Ayan.
Yan ah. Ah. Mas mabuti puntahan nyo dito guys para mas makita nyo sa personal. Meron din mga jacket for boys. Okay. Yan. Aha. T-shirt guys. Ah, dami. And yan oh. Ah. Mga boys, okay. Dami guys. So, yung mga girls dyan, mga passionate uh, woman na mahilig sa bag, ito, maganda to. Okay. So, ito ay uh, branded mga bags, uh, branded Converse. Mga girls uh, mahilig sa bag, ayan. Uh, marami dito guys. Ayan, ayan. Oh, doon sa ilalim. Uh, ito namang klase. Uh, mahilig kayo dyan. Alright. So, mas mabuti puntahan nyo dito guys. At, uh, okay, mag-inquire kayo. Uh, yung saktong-sakto sa budget nyo. Marami kayo papilian. Uh, hindi lang po uh, girls, boys. Uh, meron po dito pang boys. Okay. Ayan, uh, may mga bags pa dyan. Oh. Ayan. Ayan. Uh, ayan. Okay, pasok pa dito guys. Marami pa to. Oh, dito ang klase for boys. Yan. Ah, okay. Mga caps. Okay. Man sombrero, okay. Mahilig kayo sa mga ano, sapatos. Oh. Yan no guys. Ah. Hmm. Okay. So, bisitahin nyo dito guys. At tayo'y magka-coffee na. Thank you for watching. God bless and enjoy.
It's hero time! Hindi, ang laki ko. Wala nang makakatalo sa akin. Madali ko na matatalo yung Ender Dragon.